Magandang araw po sa ating lahat. Narito po kami ngayon sa Hotel Bango, Candon City, Ilocos Sur. Bago po ako mag-imbita sa ating mga kapatid na motorista sa lalawigan ng Cavite, nais ko pong pasalamatan ang ating kaibigan na nakikiisa at sumusuporta sa ating adbokasiya, Honorable Congresswoman Kristine Singson Meehan, maraming salamat po sa ibinigay ninyong hotel accommodation. 3 days and 2 nights. Ito po ay napakalaking suporta para sa ating adbokasiya, lalong-lalo na po na wala naman kaming malaking pondo na nakalaan sa gawain katulad nito na inihandog naming libreng Road Safety Awareness Seminar sa ating mga kababayan po dito sa Ilocos Sur. Nais ko rin pong magpasalamat sa ating kaibigan na nakasuporta dito sa ating adbokasiya, Honorable Governor Ryan Luis Verzosa Singson. Governor, maraming salamat po. Malaking karangalan po ito sa amin na ang inyong pong presensya ay nakita at naramdaman ng mga participants sa mga dumalo sa ating inihandog na seminar kahapon. Sa mga kapatid nating motorista sa lalawigan ng Cavite, sa darating na September 28, 2025, Linggo, ang Road Safety Advocates of the Philippines RSAP at ang Rider Safety Advocates of the Philippines RSAP, kasama po ang lokal na pamahalaan ng Barangay Langkaan, Dasmariñas City, Cavite, ay maghahandog ng libreng Road Safety Awareness Seminar para sa inyo. Ang mga dadalo po ay maaring magpatala mula alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. At ang seminar proper po ay gaganapin naman mula alas 10 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa covered court ng Edelberto Legaspi Integrated High School, Barangay Langkaan, Dasmariñas City. Ang mga dadalo po ay makakatanggap ng certificate at stickers ng RSAP bilang bagong mga kasapi ng ating adbokasiya. Ang mga kapatid po nating motorista, mga riders, tricycle drivers, jeepney drivers, truck drivers, at bus drivers, at iba pang mga driver ay maaaring dumalo dito sa ating ihandog na libreng seminar. Maaari din pong dumalo ang mga kapatid nating motorista na hindi naninirahan sa lalawigan ng Cavite.
Kasama po natin sa ihandog na seminar ang B-Star, Cylon Tire, Gille Helmets, and Zebra Helmets. At sila po ay maghandog ng ilang mga items bilang suporta sa ating adbokasiya. Lilinawin ko po, ang ating ihandog na seminar ay libre. Kung bakit po? Base po sa datos, mahigit 5,000 Pilipino ang namamatay sa vehicular accident sa ating bansa taon-taon. At hindi rin po maitatanggi na laganap pa rin ang pang-aapi, pang-abuso at maling pagpapatupad ng batas sa mga kapatid nating motorista. Yun lamang po. Maraming salamat at magkita-kita po tayo.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.
Bilad sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan. Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman. Ngunit diretso sa pagpihit, kumalaman ng tiyan. Bawat daan ng masikip, pinipilit malusutan. Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan. Maihatid ang pagkain, serbisyong nakalaan para sa mga taong kailangan kong pagsilbihan. Napili kong hanap buhay, makipagsapalaran. Magdamag man sa daan, puyat man ay tatatagan. Para sa pamilya ko na laging nakaabang. Handa akong gawin lahat, mabuhay lang ng marangal. Kahit pa may sandaling tila ba natatapakan ng karapatan sa tuwing minsan ay nararanasan. Di patas na pagtingin ng ilang nanunungkulan, mga taong abusado sakim sa kapangyarihan.